Kapitan, bakit kay bagal ng takbo at hindi tulinan?
Kay babang bahaging iyon, Doña Victorina.
Como se escapa? Wala naman kasi magandang lawa dito sa Las Pilipinas. Esta es la ave de los indios.
Ang lunas ng problema ay napakadali. Humukay ng matuwid na kanal mula sa lawa hanggang Maynila. Sa madaling sabi, buksan ang bagong ilog at sarhan ang dating ilog.
Isang panukala yun, taga Maynila.
Ngunit Ginoong Simoun, malaki salapi ang magagastos at maraming nayon ang masisira.
Pwes, sumira, gamitin ang mga bilanggo at kung hindi sapat ay gamitin ang taumbayan sa sapilitang paggawa. Hinding-hindi na ulit yun mangyayari, Padre Salvi. At pwede ba, huwag ka na mabanggit ng anumang kahangalan? Anong silbi ninyong mga prayle kung magkakaroon ng himagsikan dito?
Ang kaawa-awa kong ina, na buong buhay, hindi man lang nakatikim ng ginhawa.
Senyor, may maitutulong po ba ako sa inyo, Senyor?
Senyor Ibarra.
Ikaw ang Ginoo na inakala ng mga tao ay patay na. Ngunit ako lang ang nakapatid ng katotohanan.
Ikaw ang may hawak ng lihim kong pagkatao. Isang lihim na di dapat malaman ng kung sino man, lalong-lalo na ang aking mga kaaway.
Nais kong ipabatid sa inyo ang pagsasang-ayon namin sa pagtayo ng Akademya ng Wikang Kastila. Umaasa kami sa mag-aaral sa paggawa ng mabuting lider, di lang para sa tao, ngunit para sa bayan.
Anong sadya mo at nandito ka, Isagani?
Naparito po ako para makiusap tungkol sa aming panig, Ginoong Pasta.
Kung tungkol yan sa pagpapatayo ng Wikang Kastila, payo ko'y huwag na tayo makialam.
Ngunit di na po namin nais na malagay kayo sa kagipitan, Ginoo.
Paumanhin, ngunit hindi pa ako pumapayag, masyadong peligroso.
Ano, Quiroga? Kumusta?
Senyor Simoun, mahirap. Mahirap aking negosyo.
Anong mahirap? Tinulungan kita laban sa mga opisyal na humihingi sa'yo ng pera. Pinautang ko sila upang hindi ka na nila gambalahin.
Ngunit marami ang may utang sa akin na hindi nakapagbayad. Wala rin silang resibo para aking singilin.
Kung gayon ay ilapit mo sila sa akin. Ah, Quiroga, may ipapatago pala ako sa iyong kartones ng mga baril. Itago mo ito sa ilalim ng kamalig.
Mahirap at mapanganib iyan, Senyor Simoun.
Huwag kang matakot. Ako ang bahala. Naiintindihan mo ba, Quiroga?
O siya, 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 siya. Ikaw na ang bahala. Basta hindi ako sabit dyan.
Nais kong ikaw ang magtakas kay Maria Clara habang ang lungsod ay nagkakagulo pa.
Maria Clara? Paumanhin po, Senyor. Ngunit huli na ang lahat. Nabalitaan kong nagpakamatay na si Maria Clara.
Hindi maaari! Ito hindi maaari! Ililigtas ko pa siya!
Brandon es muy guapo y a todas las chicas les gusta. Es increíble.
Sinta ko, huwag mo na akong alalahanin pa.
Hindi! Kailangan mong makalabas dito. Nagkakamali sila. Kakausapin ko sila. Kukumbinsihin ko sila. Ipapaliwanag ko sa kanila.
Huli, hindi ka nila pakikinggan.
Hindi maaari. Kailangan kitang tulungan. Paalam muna, aking sinta. Magandang araw ho, Padre.
Oh, pobre señora, ven aquí.
Pasensya na ho sa abala, ngunit kailangan ko po ng kaagahang tulong, Padre.
¿Qué es, hija? Ano ang aking maitutulong?
Nakakulong po ang aking nobyo, si Basilio, at kailangan ko po siyang pakawalan. Napagbintangan naman po siya. Desperado na po ako sa tulong niyo, Padre. Nagmamakaawa po ako sa inyo.
Maaari kitang tulungan. Sulatan ko si Alvarez at bukas, madaling araw, makakalaya na siya.
Maraming salamat po, Padre.
Walang anuman para sa iyong pobre anghel. Sumunod ka sa akin at susunod ang iyong hiling.
Huwag po! Huwag! Huwag! Tama na po, Padre! Huwag po! Bitawan niyo po ako!
Hindi karapat-dapat mabuhay ang isang maruming babaeng katulad ko!
Eto ako't nag-isa, balisa walang kasama. Tulad ako ng lawin, umaawit sa kanyang sarili. Awit niya'y nakakaliw, ngunit walang nakakaintindi.
Pasensya ka na, Isagani. Pinaramdam mo naman sa akin ang tunay na pag-ibig.
May nakapagsabi kung umibig ang isang lawin, matindi.
Ngunit, kailangan ko mag-asawa na makakabuhay sa isang babaeng katulad ko.
At kung ito'y sawi, mananatili lamang sa sarili. Ang nais ko sana ay umibig tulad ng lawin. Ang nais ko sana'y lumipad kasama niya.
Isang malaking plano pa ang naghihintay sa atin, Basilio. Magandang gabi, Binibini.
Magandang gabi rin sa iyo, Senyor Simoun.
Nais ko lamang bumati sa bagong kasal at sana'y sapat na ang regalong ito.
Maraming salamat sa iyong pagdalaw, Senyor Simoun, at salamat din sa magandang lampara. Ngunit hindi ka ba talaga sasali sa kainan mamaya?
Kung pwede lang sana, ngunit ako'y marami pang importanteng dadaluhan, kaya ako'y mauuna na lamang. Sana'y ikasaya ninyo ang gabing ito.
Tapos na ang pagtataya.
Bakit ka nagmamadali, Senyor Simoun?
Huwag mo na ngayon, Quiroga!
Kailangan ko makita si Paulita sa huling pagkakataon.
Isagani, makinig ka na mabuti sa akin.
Hindi! Kailangan ko itong gawin!
Isagani!
Manny, Tres Impares, Juan Crisostomo Ibarra.
Juan Crisostomo Ibarra?
<gasps> Es imposible! Crisostomo Ibarra, él lleva mucho tiempo muerto.
Ito'y imposible! Isang filibustero, patay na!
Ibalik ang ilaw! Pronto!
Magnanakaw!
Pasensya ka na, Ginoong Simoun, ngunit kailangan ko itong gawin.
Senyor, senyor! Saglit lang, at ako'y tatawag ng manggagamot.
Sandali! Nangyari na ang dapat na nangyari. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa mahuli.
Anong ibig mo sabihin, senyor?
Padre, tunay kong pangalan ay Crisostomo Ibarra. Sa totoo ay plinano ko ang lahat ng paghihiganting ito dahil sa aking galit sa nangyari nun, lahat ng pagsisisi, kalungkutan, at sa pagkawasak ng aming pagmamahalan ni Maria Clara. Walang utang na loob ang Diyos. Hinadlangan niya ang aking balak at kilos. Naalala ko tuloy ang matamis naming pagsisintahan ni Maria Clara at napakasakit na matuklasan na namatay siya sa kumbento na hindi ko man lang nailigtas. Dapat magkasama kami sa huling hininga. Ngunit alam kong hahanap-hanapin namin ang isa't isa. Pagpalain kami na sana'y susunod na kwento ay magiging masaya.
Tong alay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa tong liham na umaasang mata mong makabasa. Handang gawin lahat, maging pamilya'y iligaw.